O text reveal, oh.
Ah.
Cellphone, cellphone.
Ah, Asa yung
Last text reveal, oh.
Oyo, wala! Naya,
Napagkaisahan muli ngayong araw sa It's Showtime si Chinita Princess Kim Chiu. Sa segment na Especially for You ay naisip ni Meme Vice na i-challenge ang kanyang mga co-host na mag-last text reveal. Ito nga ay para malaman ng madlang people kung sino ang huling ka-text ng mga It's Showtime host. Agad nga na pumayag sina Vhong at Jhong, ngunit si Kim ay tumanggi at hindi tinanggap ang challenge ni Vice. Dahil naman dito ay agad na inasar ni Vice ang aktres. At sinabing mayroon itong tinatago. Maging ang madlang people ay nagtataka kung bakit ayaw ni Kim ipaalam kung sino ang kanyang huling ka-text. Duda tuloy ng ilan ay si Paulo Avelino siguro ang huling kausap nito. Kaya naman ayaw niya ipakita ang kanyang huling ka-text sa cellphone. Gayunpaman nirerespeto ng KimPau fans ang privacy na gusto ni Kim Chiu. Anila ay maganda talaga na hindi muna ipaalam ni Kimmy ang totoong namamagitan sa kanila ni Paulo. Para na rin hindi sila ma-pressure sa demand ng kanilang mga taga-subaybay. Narito at panoorin natin ang naging ganap ni Kim Chiu ngayong araw sa It's Showtime.
Eh, ngayong araw kasi na to, maglalaro tayo ng unggoy-unggoyan. Buti nga, buti nga nandito si Negi. Buti nag-M C Negi. Bakit? Hindi, kasi ilang araw na M C last si ano ko si Chad Kinis.
Kompleto na kayo!
Dahilan bakit ko ang siyang marunong magmahal.
Wala.